Kasi ang panahon mo nila, kasi ako lang kita. Ay, wala na ba yan? Wala na kasi apa.
Ganto kahirap, guys, maghanap ng falls. Masaya maligo pero mahirap muna ang iyong pagdadaanan. Ito kung saan saan na kami nasuot-suot. <coughs> Saglit lang, talalang ka. Tay, salom na, tay. Guys, hahawakan na naman si Ma'am Wise.
Ipay, nagawa ka.
Ay, tsaka si Lola.
Mama.
Na, mami.
Alam mo, ma'am. Guys, magtulong tayong tulong, tulong tayo pagka ganito. Tatawid tayo sa napakahabang, magmura sana ako. <laughs> Guys, so nahirapan siya, guys. Naibon kasi siya. Hindi siya, ay! Ay! Nahirapan siya, magaan siya eh. <laughs> Mahirap talaga pag magaan. Ito ay gugo ang aming pagsasabon. Siguro malapit na kami pero malayo pa. So yun guys, di na kami nababasa ng tubig, nababasa kami ng pawis. Si Mama oh, grind pa yan. 3 oras na kami naglalakad. Kung di nyo lang naitatanong guys, 3 hours na tayong naglalakad. Picture ba? Dala mo. Di, hawakan mo ito, Jay. Kahirap mo.
Nalaglag. Sumabit siguro. Tanga, kinuha mo sa akin. Nagpicture tayo dun sa ano. Kinuha niya, di ba? Eh. Ha? Tanga, kinuha mo sa akin. Ang pagmura ko yan. Kinuha mo sa akin yung nagpicture tayo sa Falls, kaya tingnan mo sa picture. Nasa iyo. Tingnan mo, nasa iyo. Kinuha mo sa akin. Nasa kanya, kalit, DJ. Kinuha mo sa akin. Guys, kahirap ang aming ginagawa.
Busang! Busang!
Sige, tama na ko. Ar lumipay tay. Ala, do pala ko.
Naraw, may pwede, do. Oh no! Oh no! Ay, galing ita na ako ni Aw, eh. Ayan na.
Yan na ba? Yan na yung falls.